Nagpanik ang mga pasaherong sakay ng isang commercial vessel na yan sa gitna ng ulan at paghampas ng malakas na hangin habang naglalayag. Ang mga pasahero kanya-kanyang kuha ng life jacket. Ayon sa mga otoridad, umalis ang nasabing barko sa Lamitan, Basilan, pasado alas 6 ng umaga kahapon bago pa man suspindihin ng Philippine Coast Guard ang mga biyahe ng barko mag-aalas 9 ng umaga. Ligtas namang nakarating ang barko at mga pasahero nito sa Zamboanga City. Dahil din po sa lakas ng mga alon at ng hangin, isang paparating na barko ang bumangga sa isa pang barko na nakadaong sa pantalan ng Jolo, Sulu. Unti-unti namang nakapagmaniobra ang barko at naalis sa pagkakabangga. Wala pong nasaktan sa insidente. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon sa Mindanao ay dulot ng trough ng Bagyong Tino. Kaugnay po naman ng malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Cebu dulot ng Bagyong Tino, kausapin po natin si Dr. Mahar Lagmay, ang geologist at Executive Director ng UP Resilience Institute. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Hello, magandang magandang umaga po.
Yes, sa inyo pong assessment, sir, ano ho ba ang nakikita ninyong dahilan sa pagbaha sa malaking bahagi po ng Cebu?
Well, unang-una, no, nadidinig ko na first time, dati daw hindi binabaha. May bagyo, malakas talaga yung ulan para magkaroon ng ganong klaseng pagbaha, di ba? At aggravated ito ng siguro development. Yung mga nakita kong mga nasa social media, although pinag-aaralan pa po namin, ay nandun sila sa mga gilid ng mga ilog, mga floodplains na tinatawag.
Opo.
Dapat po sana na iiwas sila doon kasi meron naman mga mapa na nagsasabi na delikado doon sa lugar na yon, lalo na na merong masamang panahon.
Oho, pero yun nga po ang important siguro ng pagkakaroon ng urban planning, ano, sir. May mga pangunang pag-aaral na nagsasabi na hindi ho magiging maayos kapag may katabi tayo mga ilog o kaya dun ho sa area ay talagang prone, flood prone, ano. Pero ito ho, ganito ho rin ho ba ang nakikita ninyo? May mga nakikita rin ho ba kayong violations dito po sa area kung saan natayo yung mga bahay ng 34 years na?
Well, yung mga bahay, marami kasi mga bahay dyan, yung mga natayo bago pa tayo na nagkaroon ng mapang magaganda na tinutukoy nga ang mga bahaing lugar.
Yes.
Pero yung mga bago, eh, dapat hindi sila na itayo doon kasi alam naman na delikado yon. Kasi may permit na binibigay dyan eh, di ba? Iyan po, kailangan kasi yung ating mga plano ay ay nakabase sa mga hazard maps na magaganda, no? Kasama yung climate change na scenarios na tinatawag. Nasa batas naman yun, nasa GAA, ang tawag sa kanya Multi-Scenario Probabilistic Risk Assessment. 2018 pa, nasa GAA yan, the General Appropriations Act, hanggang 2025.
Oho.
At kung sinusunod natin to, pati yung mga scenarios ng climate change ay nagagamit sana ng mga local government unit para paggawa ng mga comprehensive land use development plans, mga climate change action plans, saka yung mga LDRRMP na tinutukoy doon saan yung mga mapanganib na lugar at saka hindi mapanganib na lugar. Maganda sana kung nasusunod natin yon, ano? Pero kung masunod sana, eh, baka mas mabawasan natin yung pagkamatay.
Alright. Base po sa inyong observation at pag-aaral, ano ho ba yung mga kalagayan ng ating mga itinuturing na vital waterways, no? At agricultural wetlands dyan sa Cebu?
Ayun, siyempre pag nag-develop ka, eh, sinasakop niya yung mga agricultural land. Pero dapat natin maisip na bawat LGU, dapat iniisip nila kung ano ba yung gusto ng vision ng people in the community. Gusto ba nila ng development? Gusto ba nila ng disaster-free na future? Dapat yun, naisasaling yan doon sa mga plano nila para yung mga hazard maps ginagamit para maging risk-informed and science-based yung kanilang mga gusto na mangyari para sa kanilang komunidad. So balancing act yan, depende kung ano yung gusto. And pagka naplano na mabuti yan, at least may masusunod, yung mga investments ay naaayon doon sa siyensya, investments ay naaayon doon sa mga panganib na may risk involved kasi all the time, di ba? Pero gusto natin mabawasan yon para kapag merong growth, economic growth ang isang community, hindi natutupok ng disaster.
I see.
Hindi nasisira. Tuloy-tuloy ang development.
Ito na nga ho, malaking usapin na naman at nababalik ho parati pag may mga ganitong mga trahedya, baha, yung mga flood control projects po, ano, may mga sinasabi ho ang local government po dyan na parang meron silang 15 flood control projects na parang hindi ho nila naramdamang gumana. Malaki ho ba ang tsansa kaya ano, kung sakasakali na ma-mitigate po yung mga ganitong problema kung angkop lamang yung pagkakagawa ho ng mga flood control projects at sa mga flood control areas, lalong-lalo na dyan sa Cebu?
Ayan, magiging problema yan, ano? Kasi yung mga dike, no, kung flood control, eh, dike ang tinutukoy nyo. <clears throat> Hindi kasi lahat ng dike ay para pigilan yung tubig na malaki. Na halimbawa, yung minsanan lang sa isang buhay natin nangyayari, yung tinatawag na 100-year return period, no? Yan, eh, pag nangyari yon, although hindi pa namin nakikita yung talagang dami ng ulan, no, pinag-aaralan pa namin, sa wari ko ay base doon sa description na nabulaga sila, na surprise, ay mukhang mas malaki dun sa historical record. So that means na mukhang rare event ito at yung mga dike na tinayo ay hindi naaayon para sa ganong klaseng baha. So dapat nalalaman din ng mga tao yon kasi it might have given a false sense of security.
I see. Oo nga.
So yan, yung mga ganyan ay dapat na isasama sa mga response plans, DRRM plans, mga development plans para hindi tayo nasusurpresa ng ganito at magiging disaster, lalong-lalo na nang meron tayong climate change na hinaharap.
Opo, at ito ho bang nakita ho natin dahil biglaan din ito, no? Parang may mga nagsasabi kahalintulad ito ng Bagyong Ondoy dito sa Metro Manila. Ano ho ang inyong thoughts on it?
Ayan, ang nakikita ko dito, eh, metropolitan city din yan, sa pinakamalaki sa Pilipinas, gaya ng Metro Manila, no, na napakalaki. Akala natin na ligtas tayo sa mga ganong klaseng mga dilubyo. Hindi pala.
Opo.
Na-surprise na naman tayo kasi mas malaki ito doon sa ating alam. Eh, ganun din doon sa Cebu, may mga nagte-text sa akin, sinasabi, eh, hindi pa nangyari yan. Eh, tinamaan sila nung mas malaki doon sa nabaha kaysa doon sa alam nila, no? And syempre merong complications yan dahil nagpuputol tayo ng puno, hindi maganda siguro yung development, hindi maganda yung response plans, dapat evacuate sila. Ngayon na alam na natin na nasa panganib yung mga tao.
Yes, sir.
Maraming mga bagay na complicated the matter. And kailangan siguro mga lessons dito ay wag natin ulitin na, no? Let's not repeat the mistakes. Let's learn from the past disasters so that we can reduce the risk of those in the future that have yet to.
Ayun. Yun nga po, moving forward, ano ho ang sa tingin niyong pinakadapat nagiging prioridad ng lokal na pamahalaan? Particular na ho sa iba't ibang mga probinsya, lalo na ho itong mga nangyaring nagkaroon ng lindol, ito lamang po, yung 6.9 na lindol dyan sa Cebu, tapos ito naman ngayon, yung pagbaha.
Malaki talaga ang problema natin kasi may bukod sa pagbaha, may storm surge pa, may landslide pa, may mga hazards pa ng earthquakes, at meron pang, nagkaroon pala ng lahar doon sa Negros Oriental, di ba? Lahar yun, related sa mga volcanic processes. So, yan mga ganyang klaseng mga scenarios, we should always remember na kailangan natin pinaghahandaan ito. At hindi siguro sa mga leksyon dito, mas damihan pa natin at lawakan natin yung edukasyon, damihan natin, build an army of scientists and researchers who will work on this problem.
Oho.
Kasi hanggat hindi natin ito sinosolve, hindi natin ginagamit yung siyensya ng buong makakaya niya, hindi natin ginagamit yung teknolohiya na pinakamabago, pinakaangkop sa mga bagay-bagay na nangyayari ngayon, ay palagi tayong aatras sa ating economic growth tuwing tinatamaan tayo ng disaster. So mag-invest tayo sa mga kakayahan, sa mga local resources, capacity building, training, scientists, researchers, bago tayo mag-isip na maggumastos doon sa mga dike na pagkamahal-mahal na nakikita natin ay hindi naman umuubra.
Oho. Oho.
So that should be a last resort. We should exhaust all possibilities, determine the residual use, at pag hindi na kaya ng nature-based solutions, tsaka tayo mag-concrete dike.
Katuwang po syempre ng good governance. Ano? I think yun na rin ang direksyon ni Secretary Dizon ang makapagpakonsulta at kayo ho ay magiging katuwang sa pagbibigay ng permit, no, sa mga LGUs po.
Hello?
Marami pong salamat sa inyo pong oras.
Maraming salamat. Maraming salamat din po, Connie.
Yan po naman si Dr.
Thank you.
MAHAR Lagmay, ang geologist at Executive Director ng UP Resilience Institute.
Maaaring abutin pa ng 3 araw bago tuluyang maibalik ang supply ng kuryente sa Negros Occidental matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Sa Roxas City sa Capiz naman, nagsimula nang bumalik sa kani-kanilang tahanan ang mga lumikas na residente. May ulat on the spot si Kim Salinas ng GMA Regional TV. Kim?
Rafi, mahigit 480,000 na mga individual sa Western Visayas ang apektado ng Bagyo Tino. Samantala sa Negros Occidental, mahigit 20 katao ang iniulat na nawawala bunsod rin ng pananalasa ng bagyo. May mga iniulat ring nasawi ngunit patuloy pang kinukumpirma. Humupa na ang pagbuhos ng ulan sa Roxas City sa Capiz simula kagabi hanggang ngayong umaga, kaya ang ilang lumikas na mga residente bumalik na sa kanilang mga bahay. Nagsiuwian na mga residente na nasa evacuation center sa Roxas City dahil wala ng lugar sa lungsod na lubog sa baha. Sa pinakahuling tala naman ng PDRRMO Capiz, mahigit 153,000 individual ang inilikas dahil sa Bagyong Tino. Mahigit 148,000 dito ang nananatili pa rin sa evacuation centers. Sa kabila nito, may ilang lugar pa rin sa Capiz ang walang kuryente. Nananatili pa rin suspendido ang trabaho at klase sa ilang LGU sa Capiz at Roxas City. Sa tala ng DSWD, umabot sa mahigit 152,000 na mga pamilya o mahigit 489,000 na katao ang naapektuhan ng Bagyong Tino sa Western Visayas. 111 na mga kabahayan naman ang nasira sa probinsya ng Aklan, Capiz, Iloilo at Guimaras dahil sa malakas na hangin dala ng Bagyo Tino. 10 dito ang totally damaged. Nakahanda naman ang PDRRMO Capiz sa pagbigay ng tulong sa mga LGU na nangangailangan sa clearing operation at search and rescue operation sa mai-report na missing na individual.
Samantala, 18 tao ang iniuulat na nawawala sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental. Habang 4 naman ang isinailalim pa sa verification na nasawi matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Una nang kinumpirma ni La Castellana Mayor Añejo Nicor kagabi ang 9 na missing. Dumoble ito ngayong umaga. 3 tulay naman ang nasira habang lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa bayan. Kagabi, nawala ng supply ng kuryente sa buong La Castellana at naging mabagal din ang internet connection. Ayon sa alkalde, maaaring abutin pa ng 2 hanggang 3 araw bago maibalik ang supply ng kuryente. Nananawagan din siya ng tulong mula sa pamahalaang nasyonal at probinsyal. Samantala, batay sa ulat ni Brian Larry Sanyor, spokesperson at Ops and Deputy Manager ng Negros Occidental PDRRMO Emergency Center, nagtala ang Bago City ng 5 kaso ng trauma injuries. 7 katao naman ang nawawala at 3 nasawi na nasa proseso pa ng verifikasyon. Iniulat din ng PDRRMO na aktibo nang nakikipagtulungan ng mga ahensya gaya ng Kapulisan, Coast Guard at BFP para sa isinasagawang search, rescue at retrieval operations. Rafi, patuloy namang nananawagan ang otoridad sa publiko na manatiling alerto lalo na't nararanasan pa rin ang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Western Visayas at Negros Island. Rafi?
Maraming salamat, Kim Salinas.
Patay ang isang driver matapos maipit ang kanyang binti sa minamanehong truck na sumalpok po sa poste ng Skyway sa Quezon City. Balitang hatid ni James Agustin.
Ganito ang inabutan ng mga rescuer at tauhan ng Barangay Santol sa bahaging ito ng Araneta Avenue sa Quezon City pasado alas 10 kagabi. Ang lalaki nagmamaneho ng tractor head na sumalpok sa poste ng Skyway, nakaipit pa ang binti. Hindi rin makalabas ang kanyang pahinante. Pahirapan ng pagliligtas sa kanila. Kinailangan gumamit ng extrication tools sa mga rescuer. Maya-maya pa maingat na inilabas ang pahinante at binuhat para maisakay sa stretcher. Sa kabilang pintuan naman ng sasakyan, sunod na nailigtas ang driver.
Hindi sila mailabas agad. So, kailangan ginamitan pa sila ng equipment para mabuksan yung parehong pinto. Dahil talagang yung harapan ng sasakyan talagang dikit doon sa poste. So, yung kanyang lower part ng katawan hindi mailalabas.
Dinala sa ospital ang driver at pahinante. Kalaunan nasawi ang driver ayon sa District Traffic Enforcement Unit ng QCPD. Inalam pa ng mga otoridad ang dahilan ng aksidente.
May sugat si Pahinante pero bandang binti na niya. Kanang binti niyang may hiwa na nakita ko. Yun yun. Si driver naman ang tama niya sa right side din nung kanyang ulo.
Sa lakas ng pagkakabangga sa poste ng Skyway, nawasak ang harapan ng tractor head at nabasag ang windshield. Nagkalat ang mga bubog sa kalsada. Pasado hating gabi na nang mahatak ang sasakyan. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Patay ang isang babae matapos tumaob ang sinasakyang bangka ng kanyang pamilya sa Buluan, Maguindanao del Sur. Cecil, paano yan nangyari?
Rafi, overloading ang dahilan ng pagtaob ng bangka ayon sa lokal na pamahalaan. Batay sa investigasyon, papunta sa kanilang fish cage sa Lake Buluan ang mga biktima nang mangyari ang insidente. Sinubukan daw ng nanay na iligtas ang kanyang bunsong anak kaya siya nalunod. Ligtas naman ang bata pati ang anim pa nilang kaanak. Ayon sa LGU, panglimang tao lang ang kapasidad ng bangka. Nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa pamilya ng biktima. Sinusubukan pangkunan ng pahayag ang mga nakaligtas. Sa Balingasag, Misamis Oriental naman, patay ang isang binatilyong 12 anyos na nalunod matapos siyang tangayin ng rumaragasang tubig sa isang malaking kanal sa Barangay San Isidro. Ayon sa investigasyon, naglalaro ang bata nang mahulog ang kanyang bola sa kanal. Sinubukan niyang kunin yon pero tinangay siya ng malakas na agos. Sinusubukan pangkunan ng pahayag ang pamilya ng bata. Update tayo sa sitwasyon sa Leyte na kabilang sa mga napuruhan ng Bagyong Tino. May ulat on the spot si Nico Sereno ng GMA Regional TV. Nico?
Cecil, inaalam pa sa ngayon ng mga otoridad ang kabuang danyos na iniwan ng pananalasa ng Bagyong Tino dito sa Region 8. Umaga kahapon, matapos dumaan ang bagyo, unti-unting nagsiuwian ang mga nagsipaglikas. Sa bayan ng Abuyog, nang magliwanag na ang kalangitan, dali-daling nagligpit ng gamit ang mga tao at isinakay sa tricycle para makauwi. Sa Abuyog noong Lunes ng gabi, nang tumama ang bagyo, 827 families ang inilikas o mahigit sa 3,200 individuals. Maraming mga poste ng kuryente ang natumba at nakahambalang sa kalsada. Tig-isang lane pa rin ang magagamit sa bahagi ng National Highway dahil sa mga posteng nakaharang. Sa bayan naman ng Mahaplag, Leyte, problema ang grabing putik sa mga kabahayan sa San Vicente, Barangay Poblacion. Umapaw kasi ang ilog sa lugar kaya binaha ang kabahayan. Sa ilang mababang lugar hanggang bewang ang putik. Sa bayan ng Marabut, Samar, ang ibang pamilya sa kuweba lumikas noong paparating ang bagyo. Kwento ng SK chairperson na si Nico Baldo, nakagawian na ng ilang mga residente na dun sa kuweba papasok at makikisilong. May ibang nagpunta rin sa evacuation centers naman sa bayan pero nakagawian na raw ng iba na doon. Dalawang gabi na malagi doon ang ilang mga residente, Linggo at Lunes ng gabi. Sa bayan naman ng Guiuan sa Eastern Samar, nag-iwan ng pinsala sa mga bahay at infrastruktura ang Bagyong Tino. Karamihan sa mga nasirang ari-arian ay nasa islang nasasakupan nila ang Homonhon at Suluan Island. Kahapon nagdeklara ang bayan ng state of calamity para makalaan magamit ang nakalaan nilang pondo.
Cecil, ayon sa Office of Civil Defense, ang bayan ng Silago sa Southern Leyte ay nagdeklara na rin ng state of calamity. Magsasagawa ngayong araw ng aerial inspection ang mga opisyal ng OCD-8 at ilang mga government agencies para makita at ma-assess ang kabuang lawak ng pinsala dala ng bagyo. Cecil?
Maraming salamat, Nico Sereno.
Samantala, sa punto pong ito, hingi naman tayo ng update sa pagbagsak ng helicopter ng Philippine Air Force sa Agusan del Sur kahapon na ikinasawi ng 6 na katao. May ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Connie, na-recover na ang mga labi ng 6 na crew members ng Super Huey helicopter ng 505th Search and Rescue Group ng Philippine Air Force mula sa kabundukan ng Agusan del Sur. Tinitingnan ng investigation team ang ilang factors na posibleng naging dahilan sa pagbagsak ng helicopter kasama ang 6 na crew member nito. Bukod yan sa weather at kondisyon ng aircraft. Tinitingnan din ang kondisyon ng mga piloto at crew. Kasalukuyang ina-identify o kinikilala ng forensic teams ang mga ito para mabagyan ng hiling o mapagbigyan ng hiling ng ilang pamilya na idiretso na sa mga bayan ng mga labi. Dalawa sa mga nasawi ay mula Mindanao at isa naman ay Tagalog at tatlo ay mula Visayas. Pinakamataas na opisyal ang lead pilot na may ranggong kapitan at 8 taon nang nagpapalipad ng helicopter. Sa ngayon, hindi pa isinisiwalat ang mga pangalan ng mga nasawing crew alang-alang sa kahilingan ng mga pamilya ng nasawi. Lahat ng tulong na pwedeng ibigay daw ng Air Force ay ibibigay sa mga nagluluksang pamilya. Base sa investigasyon, 42 minutes na nasa ere ang Super Huey helicopter kasama ang tatlong iba pang aircraft na magsasagawa sana ng rapid damage assessment sa lugar na nasalanta ng bagyo para malaman kung ano-anong areas ang dapat ma-prioritize sa paghatid ng tulong. Saka sabay nag-take off mula Davao ang apat na helicopter at patungong Butuan nang bigla nang nawalan daw ng communication sa Super Huey. Bumalik ang mga kasamang aircraft para tingnan ang nangyari at nakita ang crash site sa gilid ng isang masukal na bundok sa bayan ng Loreto sa Agusan del Sur. Grounded muna ang dalawa pang Huey helicopter na gamit din ng 505th HATR operations ng PAF. Bagamat hindi parehong-pareho na model ang bumagsak na helicopter ay similar daw ang build at ang specifications nito at iisang kumpanya lang din ang may gawa. Sa ngayon, wala pang maituturong dahilan sa crash at nananawagan ng Philippine Air Force sa publiko na hintayin lamang ang resulta ng crash incident investigation. At yan ang latest mula rito sa Philippine Air Force. Balik sa inyo, Connie.
Maraming salamat, Chino Gaston.